Na tinatawag natin.
Yes, ma'am.
Puntahan natin itong ah, isinusulong na panukala sa Estados Unidos, yung Stop Online Piracy Act.
Apo.
Gaano yung magiging epekto nito dun sa mga online users kapag ito ay nailusot?
Um, pag pumasa kasi yung Stop Online Piracy Act, ang unang-unang titignan natin dyan, how do you actually define piracy?
Mhm.
Kasi baka mal- hindi pa ganun ka linaw sa atin, lalo na sa ating bansa, yung konsepto ng piracy.
Piracy.
Ang piracy po ay anything na paggamit ng wala kang pahintulot.
Pahintulot.
Ngayon, ay pagka halimbawa kayo ay author na hindi mo siya binigyang may akda, hindi mo sinabing sa kanyang galing yon, meron kang technical na kasalanan na sa kanya kasi hindi mo binibigay sa kanya yung credit where it's due.
Mm. Ng credit. Mhm.
Same thing po sa isang artist, halimbawa music, same thing sa isang pelikula. Ano po yung credit na maibibigay natin sa kanila? Kung ito'y ginagamit nila bilang komersyo, you have to pay. Kaya, pagka naipatupad nyo ito, ang pinakamalaking tatamaan, um, yun pong mga nasa third world countries na umaasa hindi doon sa kaya naming i-afford yung information, lalo na sa kaalaman, or yung music, lalo yung sa mga media na yan, rather yung gusto namin ma-enjoy yung effects nito nang hindi kami masyadong inconvenience kasi materially, hindi kami ganun ka-well off.
Mhm. Mm. Pero ito ito ay para sa Estados Unidos lamang.
Opo.
Mhm. Pero ang epekto niya hindi lang sa kanila.
Mm, kaya nga, nung sinabi nating internet na siya, ang magiging problema natin is that hindi dahil sa batas siya ng Amerika, ay sa Amerika lang.
Applicable lang sa kanila.
Ah, kung alam po natin na ang ating saligang batas, yan po ay pinares at ah, yung padron niya, gina- kinopya natin yan sa Estados Unidos.
Mhm.
Ah, isang malaking problema natin dyan, yung internet pa, isang share media yan eh.
Eh, yun nga.
Hindi mo pwedeng sabihin na nilimitahan ko to, tapos everything else is okay.
Parang
Kapag sinabi mong nilimitahan mo yung mga sites na yan, at pwede mo silang tugisin or papanagutin kapag sila lumabag o nagkaroon ng breach, papaano naman yung ibang mga bansa na umaasa doon?
Mhm.
Lalo na halimbawa, kung patawarin siguro tayo ng mga mag-aaral ngayon, wala na silang mga librong binibili.
Oo, hindi na sila pumupunta sa library, hindi kagaya nung hindi pa uso ang internet.
No.
Very accessible ngayon ang information. Punta ka lang sa ganitong, sabi nga, i-Google mo lang eh, or i-Wikipedia mo lang, makakakuha ka ng mga impormasyon.
Mm-hmm. I-Google nyo na lang. Halimbawa, yung Google po, no, ah, tama yung sinabi ninyo. Yung Google actually works advertisement and free media. Gusto mong hanapin ito, ibibigay namin sa'yo yan eh, for free. Instead, man- manonood ka lang ng several advertisements na nasa gilid.
Mhm, may mga advert.
Pero papaano mo ngayon gagawin yon if Google will be billed? Ah, yung, yung will be ah, pagbabayaran mo na dapat yung hinahanap mo.
Bayaran mo na.
Ang ipapasa sa atin ngayon ng mga free sites na yan, if you want to access our website, you have to pay.
instead of getting it for free.
Mhm. So medyo mabigat na para sa atin na nasa third world country, sabi mo nga, dahil hindi na, wala tayong kakayahan eh.
Opo.
Kung yung ang pambili ng libro, kaya ka nga pumupunta sa online dahil you can't afford to buy books.
Mm. Yes. Opo.
So, um, ano yung magiging parang, uh, do you think it would, ano, parang it would push through? Uh, alam naman natin, even maraming mga panukala ngayon sa Estados Unidos na medyo ang tatamaan, eh, hindi, yung may epekto siya uh, sa ibang mga maliliit na bansa, just like yung kanilang uh, restrictions dun sa mga B P O companies na mag-outsource, tapos eto naman ngayon.
Mhm. Mhm.
So, um, anong, anong kahihinatnan kaya nito? Have you, nak-, na, nakikita mo ba kung ano yung pwedeng mangyari, makakalusot?
Unang-una po, ah, in the sense naman na doon sa pananaw siguro ng mga gumagawa ng batas or panukalang batas na ito, maganda siya in the sense na ibigay mo yung credit where is due. Ang problema lang natin talaga dito is that how do you limit yung konsepto ng nagkaroon ng breach ang isang website? Halimbawa yung YouTube, paano mo masasabing may breach?
Mm-hmm.
Pangalawa, sino, paano mo masisigurado na yung taong nag-access actually, uh, kung sino yan? Kasi sa internet, hindi mo na siya halos matutugi.
Hindi mo naman na makikita kasi sa dami.
Sa dami, or minsan ma'am, uh, lalo na sa mga social networking sites, napakarami ng bogus or fake accounts. At ginagamit nila ito karamihan to access ng libre yung mga ino-offer na laro, information, yung oras, yung mga pictures, videos.
Mm-hmm.
Paano yan? Paano natin siya masusubaybayan? Uh, pangatlo, syempre, sa komersyo, ang magiging komersyo nito, very, um, siguro hindi naman pangit na sabihin kong very elitist yung magiging konsepto nito. Kasi ang bibigyan mo lang ng kapasidad para kumuha ng mga bagay na ito from the internet ay yung mga kayang magbayad.
May kakayahan.
May kakayahan. Kung hindi pa kayo naka-order online ng kahit anuman, music, video, or songs, or maybe e- anything sa eBay or sa Amazon, you're going to start now.
Mm-hmm.
At sino lang may kakayahan nun kung kaya mo magkaroon ng Yes, ma'am.
Ng credit card. <laughs>
So, yun ang sisimulan natin. It boils down to materialism again. At kung wala tayong kapasidad, magkakaproblema tayo.
Aha. Mababaon ka sa utang. Anyway, ang isa daw layunin eh para maiwasan yung online smuggling. Gayon din makaiwas nga kagaya nito, yung pagda-download ng mga music and movies. Meron bang paraan ngayon para ma, sabi mo nga medyo mahirap, pero may paraan ba para mapigilan or ma-limit man lang yung online smuggling na tinatawag?
Mm-hmm. Okay. Um, ginamit nila yung term na online smuggling kasi hindi nga siya dumadaan sa proseso ng batas at hindi nga nabibigyan ng parte yung where credit is due.
Oho. Oho.
Um, sa mga third world countries, at mabalik ulit sa punto na yon, ang problema kasi natin is that hindi natin kayang i-afford. Kung meron tayong pera, would it actually matter?
Mhm.
Hindi siya ganun kalaki. Kaya lang nga, uh, mababawasan ba yung online smuggling? Mamomonitor, yes. And mababawasan probably. Kaya lang ang problema naman natin dyan, ang unang-unang retaliation ng mga taong naghahanap nung kaya mong i-afford is that how do we actually break the rules again?
Mhm. Ah, me meron at meron pa rin talaga.
Yung Yes, ma'am. Kasi nga, nangangailangan ka ng outlet eh. In a purely sociological, structuralist, functionalist view, may function kasi kung bakit merong mga libreng ganyan. Yung mga tao mo, they get to share your ideas, they get to share the knowledge, they get to share yung iyong media, katulad ng kanta at pelikula, without suffering too much.
Mhm.
Meaning in a materialist way, yung bayad.
Mhm.
Kaya, nadidiffuse yung kanilang pakiramdam na hindi na kami kasali sa lipunan.
Parang ina-isolate or sabihin natin may discrimination na among the yung mga mahihirap, sabihin natin.
Parang ganon. Uh, hindi naman siguro ma'am discrimination, pero parang, parang gano'n, parang gano'n na rin po yung effect.
Gano'n yung effect. Oo. Pero, uh, uh, can yung mga sabi mo nga third world countries, parang can they voice out kung ano yung concerns nila dito sa issue na 'to? Kahit pa itong panukalang batas na ito ay para sa Amerika nga lang.
Mm-hmm. Yung pong Wikimedia, lahat po ng parte ng ano yun, ng wiki uh, sources sa Pilipinas po, yung Wikimedia sa Pilipinas, na sumama sila doon sa twenty-four, uh, twenty-four hour blackout ng uh, worldwide, uh, yung buong-buong wiki sources sa buong mundo.
Mhm. Mhm.
Kasi sinasabi nila, we're offering information for free. And the problem with offering information for free is that it's free. And people who gets the credit, they don't get paid in exchange for ang kapalit lang is advertisement.
Mhm.
Kasi nasabi nila, why do we have to do this and implement it sa lahat ng mga nag-i-implement ng libre? Kasi nga, wala po tayong clear. Kung, uh, kung makikita nyo yung panukalang batas, wala siyang clear limitation hanggang saan ba yung konsepto ng may breach ka at hanggang saan yung konsepto na pwede kang ireklamo. Paano kayo irereklamo? Pagka may nakitang ginawa na nasa, let's say, sa Facebook wall mo, na yun ay isang kanta na hindi mo naman dapat na i-share.
Mhm. Na na siya.
Well, are, are you in breach? Pagka nakinig ka halimbawa sa YouTube ng isang kanta na hindi mo naman binayaran, are you in breach?
Mhm. So napakaganda nitong diskusyon na ito, pero aabangan pa natin kung ano yung magiging development because of the uh, opposition nga na nag-gain ng panukalang ito sa buong mundo.
Opo.
Baka meron lang po kayong mensahe, lalo na dun sa ating mga uh, mga online uh, friends na wala walang inatupag kundi maghapon nag-aabang sila kung anong bago sa internet.
Opo. Um, siguro po, um, Pagka titingnan kasi natin yung konsepto ng pagmamayari, ibigay natin yung credit where it is due. Kung sa kanya yon, magbigay pasintabi tayo sa isang bagay. Katulad ng nanghihiram ka ng isang bagay, magpapaalam ka muna. Kung gusto mong magmamay-ari, maaaring hingin mo ito, at kung ito ay pwedeng ipagbenta, ipagbebenta siya. Ang problema lang kasi natin, kung yung kapasidad mo nga bi-, ah, tumangkilik ng isang produkto, kaya bang bayaran or limitado?
Limitado.
So, respeto po siguro sa gamit ng iba. Pinaka-basic yun mula elementary. So, ganun na rin, respeto sa pagmamayari, whether intellectual yan or property. At uh, maaari din po siguro paalala natin na pag ito'y naging isabatas at ito'y naisulong, halimbawa, at siya'y napatupad sa ating bansa, pasakop tayo sa batas, ibigay natin kay Cesar yung kay Cesar, at pwede naman tayong mag-enjoy in some other way or form na yan po hindi naman nakakasira, lalo na sa ating saligang batas.
Mhm. Yun. Meron kasi mga sumobra na sa paggamit ng mga impormasyon na pag-aari ng iba.
Meron din po. So, baka kasi iniisip natin na yun ay karapatan natin sa pag-share, no?
Oho.
Ah, walang pipigil sa ating freedom of speech as long as hindi mo naman nilalabag yung karapatan ng iba.
Karapatan ng iba. Ayan.
Okay po.
So, uh, the key word here is respect.
Respeto, ma.
Ayun. Maraming maraming salamat po sa inyo, Professor Jaimar Dan Orosa, sociologist from New Era University.
Marami din pong salamat, ma.
Sa susunod ay invite uli namin kayo. Samantala, narito naman si Edward para sa ating sports.